Jinkee Pacquiao napaiyak habang nanonood ng professional boxing debut fight ng anak nila ni Manny na si Jimuel Pacquiao. Sa sobrang kaba, halos ayaw na niyang panoorin ang laban. Ganyan nakita si Jinkee sa mismong sandaling nagde-debut sa professional boxing ang anak nilang si Jimuel sa Temecula, California. Sa gitna ng hiyawan ng crowd at sa bawat suntok na tinatanggap ng kanyang anak, isang ina ang hindi makapagsalita sa kaba at halos tumulo na ang luha. Marami ang nagsabi, ngayon alam na ni Jinkee yung nararamdaman ni Mami Dionisia noong si Manny ang lumalaban. Bagamat maririnig ang paminsan-minsang hiyaw ni Jinkee bilang suporta kay Jimuel, hindi maitatago ang kaba at sakit na nararamdaman niya na para bang mas masakit pa kaysa sa mga suntok na natatanggap ng anak sa ring. Samantala, si Manny naman na katabi ni Jinkee noong mga oras na yon ay very proud sa ipinakitang skills ni Jimuel. Ayon sa kanya, satisfied siya sa performance ng anak kahit tabla ang naging resulta ng laban. Inamin din niyang marami pang dapat i-improve si Jimuel sa kanyang boxing career. Gayunpaman, may ilang netizens ang nagsasabing mahina raw sumuntok si Jimuel at hindi mapigilang ikumpara siya sa kapatid sa ama na si Eman Bacosa na sumisikat na rin ngayon sa larangan ng boxing. Katunayan, simula nang maipalabas ang interview ni Eman sa Jessica Soho, biglang pumutok ang pangalan nito, hindi lang sa boxing kundi pati sa entertainment industry. Kinuha na rin si Eman bilang sparkle artist ng G M A at kabi-kabila ang mga request for interview sa kanya. Marami ang na-inspire sa kwento ni Eman na bagamat anak din siya ng pambansang kamao ay hindi siya lumaki sa poder ni Manny at hindi rin nakaranas ng marangyang buhay. Ayon pa sa mga netizens, mahirap daw ang naging buhay ni Eman katulad ng pinagdaanan ni Manny noong kabataan nito. Dahil parehong nasa mundo ng boxing sina Jimuel at Eman, hindi maiwasan ng mga tao na ipagkumpara ang dalawa. Marami ang nagsasabi na mas malakas sumuntok si Eman at mukhang mas may posibilidad itong umangat sa boxing career. Bukod kasi sa determinasyon nitong makuha ang approval ng amang hindi niya nakasama habang lumalaki, matindi rin ang pangarap ni Eman na umunlad para sa kanyang ina. Magkaiba man sila ng level sa boxing skills, hindi maikakaila na sina Jimuel at Eman ay parehong iniidolo ang kanilang ama, isang boxing champion. At sa huli, hindi naman talaga sila kailangang ipagkumpara. Samantala, marami rin ang nakarelate sa naramdaman ni Jinkee, ang matinding kaba habang pinapanood ang sariling anak na nakikipagsabayan sa loob ng ring. May nag-advise pa kay Jinkee na sa susunod ay gawin daw niya ang ritual ni Mami Dionisia para manalo si Jimuel sa mga susunod na laban. Ano ang masasabi niyo sa payo ng mga netizen? May bisa nga kaya ang ritual ni Mami Dionisia kaya naging champion si Manny? Share your comments below.